Oh, so magandang umaga, Kol. So nandito na naman tayo sa site, Kol. So ang scope natin ngayon, ipapakita natin ngayon, Kol, magkakabit tayo ng ano, ng aircon. Yung hindi aircon, Kol, yung hindi yung drain ng aircon. So ito, Kol, ay nakikita niyo dyan, Kol. So yung isa, galing niya sa second floor, Kol, kasi gravity lang yung ano, wall kasi doon. Oh, yung isang aircon, itatapon niya natin doon. So dadaan tayo dito, Kol. Oh, pagdating natin dyan, punta tayo doon. So magtataping tayo dyan, Kol. Dyan yung ano natin, collector. At saka, yung wall na yan, Kol, may copper. So may ano din tayo dyan, may wool. Kaya lalagyan din natin ng ano, yung aircon drain. Oh, pero naka-gravity siya, Kol. Oh, tapping natin dito para maisa natin yung pagbaklas ng cladding.
My school days lonely and so blue. Just watching you from shade of classroom.
Oh, so nalagay natin yung isang tubo, Kol. So ang connection lang dyan ang kulang. So inuna, inuna muna natin dito. Oh, so nandito yung kasama natin. Siya, siya po yung naghanger dyan. Kasi yung sa akin doon, ako yung mag-grind doon. Oh, nandito ko, may layout na ako dito. So itong banda na to, Kol, meron ditong ano, wall. Oh, kaya gravity yung ano natin, yung drain natin. So itataping natin dito sa collector, Kol. Okay. Oh, yung collector na yan, Kol, downspout yan. So i-grind natin. Oh, so nakabit na natin yung isa, Kol. So itong wall na ano, drain niya. So dito, yung isa, eh kakabit natin yan sa taas. Ito, Kol, ay may hanger na. Ayun. Itatapping natin dito. Oh, so ito na po yung ano natin, Kol, mga drain na kinakabit natin. Oh, itong oh, drain ng wall mounted, Kol. Oh, oh natapos na. Oh. Nataping na natin siya dito sa collector. Tapos yung isa, so natapos na rin, Kol. Oh. So nandito, do, sa second floor to siya na ano, second floor na drain. So maraming salamat sa panonood, Kol. God bless. Bye bye.